Okay guys, unboxing tayo. Ito yung October 10 na sale na budol ni Shopee. Ayan ito. Okay. Palinis na ano ito eh. Good quality ba? Okay. Good quality naman. Mura lang ito eh. 49 pesos yata ito. 49. Tatlo. Ano ba? Pero naka-sale to eh. Ah, for sale. This one. Para sa bota. Para sa shoes. Bota ng shoes. Okay, good. Large. Size 42. Sakto lang. Ako to size 42 ako eh. Okay, good siya, goods. So far, 2 items. Actually, meron akong dalawa nakuha last day. Yesterday pala. Oh no, the other day. Ano yung gamit ko sa gym? Isang palpak at saka isang okay. Okay. This one, goods to kasi sa ano to eh. Sa mall naman to talaga eh. Lahat naman to sa mall, ano, mall product ng Shopee. Ito, boxer shorts, dalawa. Gamit sa ano, gym. Okay, this one. Ito yung ano, gagamitin ko sa paggawa ko ng sarili kong pabango. Dahil malakas ako sa pabango guys. Ano. This one. Dami. Gagawa ko ng sarili kong pabango. Gagamitin ko yan, panghahalo ko yan. Tapos, ito naman.
One is, ano ba ito? Basta fixative ata ito eh. I'm not mistaken, fixative. Ah, parehas lang. Ano ito lahat? Sa pabango lahat yan eh. Yan o. Tapos this one. Ito, sa bike dapat to, pero pwede ko siyang gamitin sa gym dahil yung unang nabili ko, masyadong makapal, maliliit yung daliri ko eh. Hindi ko kayang i-grip sa gym. Kaya, ito na lang binili ko, muntik na tamaan. Okay, good siya, goods. Sakto lang sa bakal ng ano, gym. Sa dumbbell, sa barbell, sa bar. This one naman. Ito, tagal ko na itong in-order. Ngayon lang dumating. Overseas pa kasi ito eh. Okay. Pakita ko sa inyo kung paano ito. Goods to goods. See? Ito, protective gear. Sa back. Sa lumbar. Protective to sa lumbar. Ayan. Sakto lang sa akin to. Size 32. See? 32, 33. 32, 33 lang naman waist ko. Ano na yun, pinakamalaki ko ng waist yun. And then, ito. Ito yung 4 in 1. 4 in 1 na kinuha ko ito yung gagamitin ko sa paggawa ng pabango. Pero hindi pa dumating yung dalawang ano, Versace Eros Inspired Fragrance. Tsaka yung fixative. Yung concentrated fixative na in-order ko, wala pa. Hindi pa dumating, so hindi ko pa magagawa ito. Siguro next week pa na makakagawa ng pabango. Marami pa mga pabango. This one. Unscented perfume. 4 in 1 to eh. Okay. 4 in 1. So that's it. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 na items. Ang dami.
Meron na. 8. Tapos, meron pang dalawa, 8, 9, 10. Tapos yung fixative tsaka oil. 11. Oh my gosh. Anyway. Ayan. Ang budol nung October 10 sale ng Shopee. Budol ako guys.